Sa ano, sa may kusina dapat pag magkaon, maglingkod, magtanaw TV. Kita anak ko to yang kanang na chair na office chair na ano. Diya na siya pag umangkaon, tanaw na siya TV.
Kahilak man sa tanan, ma'am.
Ora gyud na iya. Wag na siya kuan. So, Ginoo, ibalik lang gud siya. Wa man siya naghandom nga maiyahan ang palasyo sa Malacañang. Lahi man Ang Malacañang.
Yes.
Ang gahandom anang Malacañang, gahandom og forever diha. Di ba? Pero kana simple lang gud na iyang kuan na. Makakaon sa iyang gustong pagkaon.
Munggos, munggos.
O bula.
Munggos, bulad.
Bulas.
Coke Zero. Coke Zero, Coke Zero, Coke Zero.
Pa kaning Usahay, oh, magpasugba mi diha og baboy, ana ba mo ra gyud iya.
Chapsoy.
Ang timpla mo ko sa baboy ana asin ra. Maura asin ra. Na,
Ma'am Honeylet, ano po message ni Tatay Digong sa mga naandito lagi sa labas ng bahay niyo po?
Ay, ingon jud siya sa inyo, kabalo jud siya ng daghang tao diri. Pasalamat jud siya ninyong tanan. Tingna ang mga katawhan pag uli nimo katong naa pa ko didto. Pero naga call naman mi calls. So kaning karong ano ay dapat ganiha to gi-move nila kay naa daw siya PT. Pero akong emailan ang dito na dapat nga inanong gi-move nila to na pwede man to schedule og lain. So dapat ang calls na
Ma'am, mangutana ni ma'am. Unsa kaya ang
From Net 25, from Net 25 po, ma'am. Ma'am, sa imong message niya, nakadaog si Tatay Digong despite sa pandaot sa iya diri.
Mao gyud na pasabot na unsa may gihimo dautan. Gimahal man niya kamutanan, di ba?
Yes!
Gimahal niya ang syudad, gimahal niya ang nasod.
Yes, ma'am.
Tatay ng bayan. Yes. So mao na kay kung mali pa yang gipangbuhat, unsa may ang gusto? Nasa inyohang imuhang anak na gusto ba niya na addict sa imong anak? Di ba?
Tama, ma'am.
Kay kung naay addict sa imong anak, nami silingan diri, na addict ang anak, na, ni adto man yun siya diri. So may tabo anak. Ikaw di nakakatulog, kamo mag-asawa, mag-away mo. Mao ra may ang gusto. So safe ang kada pamilya. Diba? So karon makita man ninyo overwhelming man lima sila kabuok.
Yes.
Unsay pasabot ana? Eh, unsay pasangil sa mga bangag? Mga bangag nagpasangil nga unsa?
Partida pa to, ma'am, kay nanghatag sila ayuda.
Oh, daghan pa kayo ayuda. Kwarta na to to. Ikuha ang ninyo.
Gihatag, ma'am.
Oh. May gani wa nakadaog to ni dagan kay mautoy nagpapriso. Katong ni dagan ba?
Yes.
Nagpapriso.
So karon dapat mo unsa na gyud ta mo, unsay tawag mo, tultol na gyud ta kinsay ato ibutang.
Si Chua.
Mo tultol. Ano man lang na ba tao og animal? Unsa may differentiation sa ma-differentiate mo tao og animal?
Guys, si Ma'am ano to, Honeylet Avicennia, asawa ni Tatay Digong.
Ang tao naay puso. Ang tao naay konsensya. Ang tao, 'di ba, kung amigo, 'di ba? Naanay naikuan, naay unsa na malasakit, di ba? Naay pakiramdam ang tao, di ba? So pagka wala ka ana, animal ka. Mao na ako tawag wala kaluoy, di ba? Mao na naa sa tao, di ba? Kaluoy. Pero sila wala gyud. Naliman ka 80 years old.
Murag wala sila ginikanan, ma'am.
Mabalik na, ma'am. Ayaw kabala ka. Mobalik na, ma'am.
Karmahan Muna giingon ni VP Sara, ma'am, ang gaba magsaba.
100 times fold pa. Gaba, Magsaba.
Ah, ma'am, unsay maingon ni ma'am karon, ma'am, ang PDP, ma'am, gamay lang ang nakalusot karon. Unsa may kuan ana?
Ing-ani magud na siya. Pero nagtap man lang gihapon atong Senator Bong Go, no?
Yes.
Kani man ko mao bitaw magsugod na po tagtuon, mao bitaw ingon ako sa inyo ha. Ang issue man gud diha ang memory recall. Dugay na magkaina sila diha. Dugay na to nakalingkod diha. So nakulang patag memorize anang mga apelidong Hinlo, apelyido nila Abante.
Abante. Rodriguez. Abante, abante, abante. Abante. Yung kilay tumaas.
Si Quiboloy, kailangan na sa atong
Rodriguez. Tuwa man.
Ay, Vic Rodrigo.
Isa pa si
Dili, si attorney man to.
Vic Rodriguez.
Vic Rodriguez.
<laughs> Yan guys, asawa ni ano to.
Vic Rodriguez.
Marites. Mangopya o kuan maunsa ninyo. Pero mao lagi na siya na dapat natagaan nato sila og pagkakataon. Mga ano man na, mga taga-probinsya magud na sila. So dili na siya katong mga partida anang ano ba, mga oligarch. Oh, katong mga nakalingkod karon partida man nag-oligarch.
Sila Sotto.
Wala dili sila Wala sila pakialam sa ato.
Wala.
Kita trabahante, sila 1%, kita ang 99%.
Correct.
Sila 1% na kita mauna kita kadaghanan. Ako trabaho man ko, gikan ko trabaho, tuyo ko sa ako tindahan kay nangadyi ko sa Ginoo, Lord. Tabangi ko mo work kay dugay man ko di jud ko katrabaho, di ko ka ano. Ay ko, Lord, work na lang ko kay kabalo ko will, this is your will for me na magbalik ko trabaho. So, ibalik ko.
Ay, Dan Fernandez dito.
Tuyo ko sa akong mga tindahan para ano, ana akong ano, Divine intervention.
Si Dan Rodriguez.
Ganon. Salamat, salamat.
Ma'am, ayaw ka bala ka, ma'am. Bilang mga supporters ni Tatay Digong, ma'am, hindi ka namin iiwan.
Salamat.
Yes! Yes!
Tatay, ma'am.
Ano ko ninyo? Ay, ko ninyo na walang buhay.
Naiwan, ma'am. Kinakailangan ang buhay namin, ma'am. Para sa inyo at para kay Tatay Digong. Ay aming
Pero ayaw lang po mo pagpaulan. Oy, umulan.
Okay ra nang ulan, ma'am. Antusan lang mo na.
Ano ba, tuka-tuka lang ba?
Man, ma'am, basta di lang mahugno ang tape, ma'am.
Basta nilang mahugno ang
Basta di lang mahugno ang tape.
Mahugno ang tent.
Ma'am, ma'am, anong sekreto? Blooming ka, ma'am. Ah!
Gano'n ako eh, ako kuan. Kita sa dermatologist, antad na siya og ano, tungod sa stress na ako.
Yan. Pero blooming si ma'am, di halata.
Murag na ka sa sold, ma'am.
Oh, ma'am, Ma'am Honeylet. Ma'am.
Excuse, excuse si Ma'am Abby. Masuna sa si Ma'am Abby. Ma'am,
Ma'am Abby, Ma'am Abby. Ma'am Abby, atras, atras.
Ma'am, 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 mayroon pa akong tanong, ma'am.
Picture si Ma'am siya ang among tabunan. Leader na mo diri, ma'am. Selfie sa 925. Kana, ma'am, si Ma'am Abby, ma'am, ano among kan sa volunteers sa vloggers, ma'am.
Ma'am Honeylet.
Dili kami pabayaan.
Ma'am,
Ma'am, gusto ko na ko ipahibalo, ma'am, nga bisan Tagalog ang mga tao, ma'am. Thank you dire para
Ma'am, ano yung istorya kagabi, ma'am? Ma'am, ano yung istorya kagabi?
Ah, sa quiz, quiz.
Naa pa ko gamay ko. Nawan.
Quiz.
Sulit, sulit na mo. So, madilim pa ngayon ang bahay ni Tatay Salvador. Hindi natin makita soon.
I-concede na ba tong sinugnog? Wala na, no?
Wala, wala.
Ma'am, gaya ng buntag, ma'am.
Ah, nag-concede na.
Ma'am, di na daw siya mugawas siyang kwarto ron, ma'am.
Gaya ng buntag, ma'am. Pagmata na ko. Gipakitaan ni kwarta.
Kuya Bo na itong Ryan, ma'am.
Balita, ma'am, di na daw mugawas sa kwarto, ma'am.
Naglag profile na, ma'am.
Gaya ng buntag, ipakitaan ni kwarta sa mga Nogales. Balay. Gaya ng buntag, ipakitaan ni sa kwarta sa Nogales, anak kabaga. Giingnan ko na Duterte man ka, nakaingon ani, giingnan na mo. Sinabot na inyong kwarta.
Hey, kadali lang sabi, si Mami Abby sabi, kadali lang.
Sa Pilipino.
Okay, okay, one, two,
Bye.
So, okay na, napay pangsana.
Hey, sanyo kami, para makapapicture ka, atras! Atras! Sige na! Sige na!
Nangatusok na ba ako ng bilyan dito, ha?
Vloggers, vloggers!
Ay,
Inang ni Quiz, oh. Inang ni Quiz.